Bumitaw ka na. Ang mga nangyayari noon ay bitawan mo na. Ang mga bagay na hindi pa nangyayari, huwag mo munang isipin. Huwag mong ikulong ang sarili mo sa nakaraan. Palayain mo na ang sarili mo. Ilawan mo na ang madilim mong daan. Ang pagbitaw lang ang tanging solusyon upang gumaan ang buhay mo. Mananalo sila kapag binibitbit mo pa rin sila. Bitawan mo na ang taong ayaw na sa'yo. Move on and create your best life. Huwag mo silang patirahin sa isipan mo. Don't allow your thoughts to steal your joy. Lahat ng nangyari ay nangyari na. Huwag ka nang umasa pa. Stop playing the past. Hindi sila ang dahilan kung ba't hindi ka makapag-move on. Ikaw ang dahilan kasi hinayaan mong kontrolin ka ng isipan mo. Kung sinaktan ka man nila, natuto ka naman, di ba? Kasi kung hindi mo sila bibitawan, mas lalo ka nilang masasaktan. At buong buhay mo ay maaapektuhan na. Hindi mo gusto yun, di ba? Alam kong nasasaktan ka. Minsan nga gusto mong maghiganti. Alam mo ba kung paano maghiganti? Bitawan mo sila upang mapalaya mo ang iyong sarili. That's the best revenge ever. Ang pagbitaw ang pinakasolusyon sa lahat. Show them that you are strong enough to enjoy your life alone. Show them that you are strong enough to live your life fully, regardless of what happens. Wish them happiness as they go their own way. Masakit dahil hindi natupad ang pangarap nyo. Hindi lahat ng pinangarap natin ay atin. Life will always give us unexpected game. We need to play it. We need to pull ourselves together. Ang mga taong nabigo sa pag-ibig ay nasasaktan at bumabangon. Hindi nila hawak ang buhay mo. Move on and focus on the positive. Para saan pa ang paghawak ng mga negatibong pangyayari? Ang mga taong naka-move on ay hindi humingi ng pakikiramay mula sa pamilya at mga kaibigan. Pinagtuunan nila ng pansin ang mabuti sa kanilang buhay at binitawan ang mga negatibo. Huwag mong lokohin ang sarili mo. Hindi mo maaayos ang iyong hinaharap kung naglalakad ka pa atras. Commit to your future and will be a strong one. Tandaan mo to, hindi matatapos ang pagdurusa mo kung hindi ka bibitaw. Ikaw talaga ang magdusa kung hindi ka bibitaw.
Pero ikaw naman ang mananalo kung bibitaw ka. Iniwan ka na niya. Huwag mo sanang iwan ang sarili mo. Yourself needs you right now. Sa totoo lang, hindi naman tayo nasasaktan. Ego natin ang nasasaktan. Palaging sinasabi ng ego natin na kapag bumalik siya, maging masaya ako ulit. Pero iba naman ang sinabi ng sarili mo. Kahit hindi na siya bumalik, kaya kong magpakasaya. Lahat ng relasyon ay hindi perpekto. Minsan may mga gulo talaga. Minsan humahantong sa hiwalayan. Kailangan mo lang itong tanggapin. Lahat kasi ng pangyayari ay may dahilan. Tumawa ka ulit. Hindi dahil mabuti ng lahat, kundi nakita mo ang kabutihan sa lahat ng pangyayari. Do whatever it takes to find your happiness. Let go and move forward.